Welcome to YouTube channel, guys. Nagluto ako ng bagungon, ginisa. Ginisang bagungon, isang kinason. Itong lamas ko, guys. Na ako sa akong payag, guys. Yun. Itong mintika maliit. Yun na, guys. May pang-ulam na, guys. Ayun. Madilim. Hindi makita. Yun na, guys. Mag-gisa ako ng bagungon. Yun. Nilunod ko na. Ayan. Masarap na ulam. Guys. Ready na. Mag-ready na, guys. Nilunod ko na itong bagungon. Ito na ang bagungon, guys. Nilunod ko na, guys. Ito na. Yun. Inukay ko na. Ayan, guys. Ayun na, naluto na.